Hello guys, good evening. So, tara, samahan niyo akong umuwi. <laughs> Actually, uh, galing ako ng mass kanina. Tapos, uh, after ng mass ng alas sais, pinuntahan ko yung workplace ng asawa ko. Tapos sabay kaming nag-dinner. So, ito ngayon, pabalik na ako sa bahay. Tara, samahan niyo ako. Mabilis lang naman, uh, parang apat na apat na M R T and then maglalakad lang. Yan o. Bali, nandito tayo sa Bukit Batok. Uwi ako sa U T. <clears throat> Very convenient lang yung ano dito, transportation nila. Uh, mostly is M R T, all L R T at saka mga buses. So, yun lang yung dalawang klase ng transport nila. Of course, merong taxi, merong mga may sasakyan, ganun. Pero yung public is uh, bus lang at saka um, ay, bus at saka M R T. Yun na yung <laughs> sasakyan kung di na ako nakaabot. So, maiksi lang mga waiting time dito, ganun. Pag weekends, mahaba na yung five minutes. Pag mostly, pag mostly, ano siya, weekdays, maiksi lang, mga two or three minutes, ganun yung interval. Kasi syempre, maraming pumapasok, ganun. Walang traffic naman din dito, ganun. So, ito yung mall. Actually, under construction siya. So, dyan nagtatrabaho yung asawa ko.
Under construction siya. Pero open yung mga shop dyan. So, bali nasa retail yung asawa ko. Shop manager siya. So, wait lang natin yung next na train. Bali, seven thirty p m na dito. Pero medyo maliwanag pa din. Unlike sa atin dyan, alam ko totally darkness na siya. <laughs> Tapos, maaga nang nagsisitulog. Dito buhay pang mga tao.
Next station, Bukit Gombak. Next station, Choa Chu Kang. Choa Chu Kang. Change at this station for the Bukit Panjang L R T. Choa Chu Kang. Doors are closing. Next station, U T.
Wala, hindi siya, hindi makita guys kasi gabi na. So yung reflection niya is yung <laughs> sa, sa may M R T lang din. Kaya, ayan. Yan yung sa loob ng, ng train dito. Okay. Baba na tayo. Saglit lang tayo ha. May titignan lang ako kung meron pa ba yung chicken.
Ito, oh, may Pinoy item din sila. Eh, wala na yung chicken. Ubos na yung chicken. <laughs> Mm-hmm. Wala na. Ang bilis na ubos ang chicken dito. Ay. Wala na yung chicken. Yung black pepper nila. Mura pa naman yun, tsaka masarap. Bukas na lang. Baunin sana ni Habi eh, para hindi na ako magluto. Ano lang siya, almost seven dollars. Hmm. Ana, wala na, ubos na yung chicken. So ito, pauwi na tayo. Dito, napaka-safe ng Singapore na sa tagal ko na dito. Hindi kagaya sa Pilipinas, araw-araw maraming balitang hindi maganda. Dito wala. Um, dahil siguro dahil mix uh, foreign mix foreigners yung mga tao dito. So kanya-kanyang respeto ng kultura. Kaya walang crime dito kung tutuusin. Lahat organized, lahat maayos. Kaya naman napakamahal din ang cost of living dito. In fact, ano, Singapore is the only first world country in Asia, di ba? Kung alam nyo. Pero napaka-expensive city naman. Ay.
Gusto nga sana naming mag-try lumipat like sa Canada kasi may dream din kami na na mag-Canada. Eh kaso, lilipat ka pa sa Canada is mas mataas yung currency dito sa Singda, sa Singapore. So parang, di ba, parang na-downgrade ka naman. Oo, dati mas mataas yung Canadian dollar, pero ngayon feeling ko parang sobra yata yung inflation dun. Kaya, yun, mas mataas na yung currency ng Singapore dollar. Hindi naman ganun kalayo, pero mas lamang na yung Sing dollar kaysa sa Canadian dollar. Kaya, tas hindi pa malamig dito, which is yun yung kinakatakutan namin, yung malamig. And then, mas tahimik, mas simple ang buhay, or yun nga lang, limited pag foreigner, gano'n, limited ang galaw. Sa Canada kasi, mas mabilis kang ma-P R or maging permanent resident. Unlike dito, dadaan ka sa butas ng karayom bago ka ma-P R. Sa Canada, alam ko parang maka-finish ka lang ng two or three to five years. Parang ang bilis mong mag-P R. Ganun. Unlike dito. Kasi napakaliit ng Singapore. Red dot nga yung tawag sa kanila. As in dot lang sa mapa. Kaya limited lang yung inaalaw nilang mag maging P R dito kasi priority nila yung citizen nila. Ay, may mga kilala nga ako, mga kahit doktor na dito eh. Hirap pa rin nilang mag-P R. Ang dami kung ano-ano yung mga requirements nila, kaya paiba-iba rin. Kami nga, ano, two thousand eight pa ako dito eh. Uh, laging nare-reject. Kaya ano, Simple lang ang buhay naman dito sa Singapore. Um, wala siyang gaanong makikita. Halos, halos sa lahat ng lugar pare-pareho. Main attraction. Tapos, sabi nga nila, mahaba na daw ang five days para maikot mo yung magaganda dito sa Singapore. Ganon. Tsaka yung from end to end, yung M R T nila, pwede mo siyang matravel ng mga one hour or one hour and twenty minutes, ganon. Yung end to end. So, ganon lang siya kaliit. Although, syempre, if i-explore mo din yung bawat ano is, maano din. Pero, maliit lang na bansa din ang Singapore. Wala ka ditong makikitang nag, <laughs> yung kagaya sa atin na ano yun, basta-basta lang kung saan-saan umiinom. Dito, sa hawker lang sila dapat mag-inuman, ganun. Bawal din sa mga public areas. Hindi pwede dito yung nakahubad ka ng shirt mo. <laughs> Ganon. So, disiplinado ang tao dito kasi, yun nga, interracial country ito. Kaya, kanya-kanyang respeto ng kultura. Actually, ideal naman din talaga ang Singapore. Yun nga lang, napaka-expensive niya pagdating sa mga gastos sa lahat. Ay, Diyos ko. Mapapadiyos ko ka na lang, ganon. Ah, search nyo, one of the most expensive city in the <laughs> world, ang Singapore. Kasi nga naman, ah, well-coordinated naman lahat at saka maayos ang pagpapatakbo ng government nila. Siguro dahil maliit lang ang Singapore, kaya na nakokontrol nila, 'di ba? Unlike sa atin, billion na yata yung populasyon, 'di ba? So, yun. Okay, malapit na tayo, guys. Hopefully, in the coming days, magkaroon ako ng time na ma- ma-show more ang Singapore or yung mga previous <laughs> video ko, i-upload ko na lang, ganon. Uh, for the meantime, dahil walang, wala akong time, so mga songs lang <laughs> muna yung content ko.
Ito, car park dito. Parking lot nila yan. Okay, sige guys, ikat ko na siya kasi palobat na ako. Anyway, malapit naman na kami. Ito na yung ito na yung block namin, yung unit namin. Okay, thank you for joining me. Sa susunod ulit.